Binabati ko kayo ng pag-ibig, ng kapayapaan, at harinaway managano ang lahat sa dakilang kaliwanagan at karunungan, ngayon at lagi. Sadyang ang buhay ng tao ay isang pag-aaral na sa kanyang pakikitalad sa kapatagan ng lupa ay nagiging dalawa ang tiyak na pangyayari sa kanyang sarili. Ang siya ay maisilang, at sa pagdating ng panahon na maubos ang hiram na lakas, ay darating ang pagkakataon na mag-iibis siya o maghuhubad ng bihisang laman o sa winiwika sa kapatagan ng lupang ito ay kamatayan. Ngunit sa isang mag-aaral ng buhay, na sa pagitan ng kamatayan at pagkasilang ay nakapaloob ang maraming pagkakataon, panahon, mga aralin, na siya ngayong nagiging kaparaanan upang mabuksan ang diwa ng isang kaluluwang nakikipamuhay sa kapatagan ng lupang ito. At sa pamamagitan ng mga karanasang iyan, ay masusuri ng tao ang katotohanan ng buhay sa paglakad nito sa kapatagan ng lupa. Ang maraming kakumbakitan ng layunin ng isang kaluluwa upang sa gayon ang buhay na ito ay lumakad at makapanuloy sa winiwikang ninanasang kawagasan. Mga ginigiliw kong mag-aaral, tunay baga Na sa simulain ng Espiritismo ay ipinapaliwanag ang lahat ng mga bagay na nakapaloob hindi lamang sa hayag na kalagayan ng buhay, kundi ang sa likod pa nito o ang lihim na karunungan. At kung katotohanang ipinapaliwanag ang lahat ng bahaging ito upang ang tao ay mailagay sa kapayapaan sa kanyang sarili at mawikang ito ang sandigan ng kaniyang pakikipamuhay sa paglakad ng lupa, ay bakit tila sa bahagi ng pagpapalaganap nito'y hirap at nananatiling mumunti ang lipunan ng tinatawag nating mag-aaral ng diwa. Marahil baga ay naroon sa tao ang higit pa rin niyang pagkakakapit sa materialismo na nagdudulot sa kanya upang ang lahat ng mga bahaging ipinuputong sa kanyang sarili, maging ang lahat ng mga kayamanang sa kanya'y ipinagkakaloob, ay maihantong niya sa lukbutan ng kanyang kaluluwa bilang mga kayamanan ng kanyang ako, samantalang siya'y nakikipamuhay sa kapatagang ito ng lupa. Ang wika, mga ginigiliw kong mag-aaral, at ito'y binanggit ng panunahing na mahayag sa lahat at bawat isa sa inyo. Ang espiritismo ay siyensya, filosofiya at moralidad. Ang tatlong aspetong pinagsasama upang maipaliwanag ang lahat ng pangyayari at mangyayari sa buhay ng tao. Ang siyensya na siya ngayong nagpapakilala hindi lamang ng karunungang lihim, kundi ang higit na paggalaw ng mga batas upang sa gayon ay maihantong ang harmonya ng mga bagay at makapanuloy sa tunay na ninanasa ng isang espiritu. Ang pilosopiyang nagpapaliwanag ng lahat ng kakumbakitan ng bagay upang siya ngayong maging sandigan ng siyensyang inihahayag at ang moralidad na naroong ang lundo ay sa dakilang kautusan na hindi nagbabago kailanman ang siya'y umibig sa kanyang kapwa at ito'y nakaayon at nakalundo hindi lamang sa pagpapakabait kundi doon sa hantungan ng pagpapakabuti.
Ngunit kung mamasdan ninyo, mga ginigiliw kong mga kapatid, ang payak na pagpapaliwanag ng kahulugan ng Espiritismo ay isang pag-aaral na nauukol sa ugnayan ng isang nilikha sa kanyang dilikha, kung saan nagmula ang isang espiritu at saan ito patutungo sa pamamagitan ng mga batas na siya ngayong kinapapalooban ng lahat ng mga bagay, sampu ng buhay na nilalakaran ng isang espiritu. Ito baga ngayon ay siya nang napag-uunawaan ng lahat at bawat isa. O patuloy pa rin na katulad ng winikang payak, ang winikang paksa, ngunit may dala itong malawak, matimbang na kahulugan sa tao. Sapagkat kinakailangan ngayong makilala ng tao ang kanyang layunin sa kanyang pakikipamuhay sa kapatagang ito ng lupa, na mayroong dakilang layunin upang siya'y magpakawagas at tunay na tuparin ang lahat ng kanyang ipinangako buhat pa nung siya ay nakikipamuhay sa mundo ng mga espiritu upang doon ay matasa, mahasa at mapali ang kanyang kaluluwa, kasakdalan ang lahat ng sa kanya'y naroong kahinaan at maging kamangmangan hanggang sa kahuli-hulihang bahid nito ay kanyang mailuunos at maihubad. Ngunit ang tao sa kanyang sarili, upang sa gayon ay makita ang tunay na antas ng kanyang kalooban, ng kanyang kaisipang naghahari sa kanyang sarili, ay ipinapalimot ang lahat ng ito sa kanyang pagsanib sa isang katawang laman. At ito ngayon ang winiwikang kakanya ay magiging pagtutuos ng kanyang espiritu laban sa mga magnetismong naroong inihahatid ng kapatagan ng lupang ito at katotohanan na ang lahat ng mga bagay na nagaganap, maging ito man sa kanyang sarili, ay tinatawag niyang kagaanan at kabigatan, ay nakaayon sa dakilang plano divino ng Diyos upang marating niya ang winiwikang grado de perfection.
Mga ginigiliw kong mag-aaral, kung dito baga nakalagay na ang lahat ng bahagi ng pakikipamuhay ng tao ay naaayon sa batas ng galaw at ganting galaw upang maisulong niya ang kaniyang sarili. Ang lahat baga ng nagaganap sa tao sa kanyang pakikipamuhay sa kapatagan ng lupa ay maituturing niyang karma sa kanyang sarili, maging ito man ay mabuti at masama. At kung ito ay tinatanggap niyang bahagi ng karma sa kanyang sarili, mayroon bagang mabuti at masamang karma sa kanyang kahayagan kung ang batas ay absoluto at ang timbangan ay laging pantay? Kung ano lamang ang iginagalaw ng tao, ay siya lang din ang ganting galaw at lakas na sa kanya ay ipagkakaloob. Hindi bagat ito ngayon ang nagiging layunin ng isang mag-aaral upang dito ay mawatasan niya sa kanyang sarili ang kanyang pakikipamuhay sa kapatagang ito ng lupa ay pag-aaral at pagsubok sa kanyang lahat ng natutunan buhat pa sa dakong una ng kanyang pakikipamuhay sa iba't ibang landas at iba't ibang kapatagang kanya nang nalampasan. Sapagkat ang wika'y kinakailangang sumulong ang lahat ng kaluluwa at walang maiiwan sa Hades, sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay naroong lagi ng laganap sa lahat ng kanyang nilalang at hindi kagaya ng mga itinindig ng naunang relihiyong positiba na pagkatapos ng buhay sa kapatagang ito ng lupa, ang tao'y hahatulan at kung ang lahat ng mga bagay ay nagawa niyang hindi naaayon sa itinuturing na kabutihan ay susunugin siya sa dagat-dagatan ng apoy ng impyerno. Hindi ito ang itinuturo ng simulain ng Espiritismo. Ang itinuturo ng simulain ng Espiritismo ay ang patuloy na pakikipamuhay, ang pagsasaayos at pagkukumpuni ng kanyang kaluluwa, ang pagbabayad ng winiwikang pagkakautang. At kung ito ngayon, mga ginigiliw kong mag-aaral, ang siya ngayong nagiging banghay ng lahat ng mga bagay ng katotohanang inaral na at patuloy pa rin inaaral sa inyong kalagitnaan.
Ay tunay ba masasabi ng kayo ay mga espiritista? Tunay bang mayroon na kayo ng tunay na pag-aaral upang higit ninyong unawain ang pangyayari ng mga buhay? Sapagkat ang espiritista ay hindi lamang nakakahon sa apat na sulok ng kanyang paaralan, kundi may kakaroon ito ng pagsasabuhay sa kanyang sarili. At ang pagsasabuhay na ito ay naroon sa kanya ang paggawa, pagkilatis, paghamon, pagsubok sa lahat ng mga pag-aaral na sa kanya ay ipinagkakaloob at hindi lamang ang pagtanggap ng lahat ng mga araling ito, sapagkat kinakailangan ngayon masubok ng isang kaluluwa ayon sa antas na kanyang kinalalagyan. Ang tao kung kanyang mamasdan sa kapatagang ito ng lupa, ay higit ang maraming kabiguan ang kanyang nawawatasan at namamalas sa kanyang mga kapwa at sa lipunang kanyang ginagalawan. Hindi baga na itanong ng lahat at bawat isa sa inyo kung ang Diyos ay hustisya, pantay sa lahat ng mga bagay, pantay ang pagtingin sa lahat ng kanyang nilikha, ay bakit nagkakaroon ng hindi pagkakapantay-pantay sa lipunan? Hindi bagat ipinapaliwanag ito ng simulain ng Espiritismo na ito'y mga tinanggap at ipinangakong mga kalagayan at kaantasan ng isang kaluluwa upang mapanagumpayan niya sa antas na ito ng kanyang pagsulong, upang ito'y magamit niya sa kanyang sarili, alang-alang na makamit niya ang winiwikang kaligtasan. Mga minamahal kong mag-aaral, kung sa dako ng pag-aaral ay higit pa ring hindi matanggap ng tao ang mga araling ito, ay papaano niya ngayon maisasabuhay ang lahat ng mga kalagayang ito upang maipalaganap niya sa kanyang sarili? Alalahanin niyo na ang tao ay naroon ang batas ng ebolusyon sa kanyang sarili. Pagsusumikapan dapat ng isang kaluluwa na siya ay magtangka sa kanyang sariling makalaya at maikalag sa mga tali ng kamangmangan. Ngunit papaano ngayon malalaman ng taong siya'y nakatali, libang siya ang tumingin sa kanyang sarili at libang makilala niya ang kalagayan ng kanyang ako sa ngayon? Kaya nga't ang wika ng mahal Na sa inyo'y nagtaguyod, kinakailangan ngayong makilala ito baga ang Espiritismo. Na ngayon kayo ay nakapaloob sa apat na sulok ng gusaling ito at nakikinig ng mga hamog na ipinagkakaloob ng mga langit. Papaano nyo ngayon ito tinitimbang sa inyong sarili? Papaano nyo ngayon bibigyan ng pagpapahalaga ang mga bagay na sa inyo ay ibinika? Papaano nyo ngayon bibigyan ng lakas ang inyong kaisipan upang sa gayon suriin, naroon na kaya ang ako ng bawat isa sa inyo sa dako ng pagkilala ng kanyang mga gawa, sa dako ng pagkilala at pag-iingat ng kanyang kilos upang sa kanyang pagsasabuhay na siyang kaganapan ng pag-aaral na ipinagkakaloob sa inyo ay tunay niyang mailagay ito sa diwa ng pagsasagawa kung saan nagsasandugo na ang kanyang kaisipan, ang kanyang damdamin, at ang kanyang kalooban. Mga minamahal kong mag-aaral, mahaba na ang panahon na winiwikang kayo ay nag-aaral. Ngunit marami pa ang aralin sapagkat simulain pa lamang ang binabanghay sa lahat at bawat isa. Papaano ngayon maiaangat ang antas ng kamalayan ng tao sa kanyang sarili? Papaano ngayon mailalagay ang pagsasabuhay upang maipalaganap ang bahaging ito sapagkat sa namamalas at nakikita ay higit maraming kaluluwa ang nangangailangan ng sandigan sa kapatagang ito ng lupa. Kayo mga ginigiliw kong mga mag-aaral, tunay bagang sandigan na rin kayo ng inyong mga kapwa, na nagiging lakas ang bawat isa't isa sa inyo sa pamamagitan ng pagsasabuhay, ng pagkakawang gawa. Na ang pagkakawang gaway hindi kayo kailanman nagkaloob at nagkagawa ng pulubi sa inyong kapwa, kundi kayo ang naging kaparaanan upang magising ang kanilang kamalayan at maihantad at maibuksan sa kanilang sarili ang tunay na ako at ang pagkilala sa tunay na layunin ng buhay. Ito ngayon ang nagiging hamon sa lahat at bawat isa upang dito ay ilagay at ilundo ng lahat at bawat isa sa inyo na sa pag-aaral ng simulain ng Espiritismo, kasakdalan ang kaniyang sarili ay mawala Kaya nga't ang winika sa banal na kasulatan ang naghahanap ng buhay ay kinakailangang mawalan nito. Kasakdalan, sapagkat maunawaan niyang siya'y bahagi ng kabuuan, siya'y bahagi ng isang unidad, ng isang kadakilaan. At ang kadakilaang ito ay siya ngayon ang larawan ng Diyos na kanyang pinagmulan. Kung papaanong winika at uulitin, inaaral sa inyo ang pinagmulan ng inyong kaluluwa at saan ito patutungo, ang Alpha at ang Omega, ang Diyos. Kaya nga dito ngayon makikita ang ugnayan ngayon ng Diyos, ng kalilikha sa kanyang nilikha, ay naroon nakalanday sa buhay na gagalawan ng isang tao. At ang layunin ng buhay ay maipawagas at marating niya ang kasakdalang ninanasa ng kanyang espiritu. Itong iiwan ko sa inyo, mga kapatid. At talagang nakakagalak makita na muli ay ang kasiglahan ng lahat at bawat isa kung papaano ang pagsasandugo ng inyong pagsasamahan at lakas upang makapag-aral sa diwa. Pagkatapos nito'y ano na? Paglabas ninyo sa bakuran, ay naroon sa inyo ang hamon ng mga pag-aaral upang ilagay ninyo ngayon ito sa pagtindig at paninindigan na kayo nga ay tunay ng espiritistang nag-aaral ng buhay at ang buhay na ito ay nakapaloob sa lahat ng mga batas upang dito ay mailagay ninyo ang kapayapaan ng inyong sarili sapagkat ang lahat ay nagaganap ayon sa dakilang kalooban ng dakilang lumikha. Kapayapaan at walang hanggang kapayapaan muli, mga ginigilig kong kapatid, ang aking sa inyo'y iiwan. Harinaway taglayin ninyo ang kaliwanagan ng mga karunungang ipinagkaloob buhat pa sa mula upang sa gayon maitindig ninyo sa inyong sarili ang pananampalatayang may paninindigan ayon sa filosofiya, siyensya at moralidad. Paalam ang inyong kapatid, Guadalupe Estrada.